Let's be school ready with Teacher Rae. Kamusta mga bata? Handa na ba kayong matuto ngayong araw? Ang ating pag-aaralan ay mga salita sa English at Tagalog na animals o mga hayop. Pero bago ang lahat mga bata, makinig sa panuto at huwag kalimutang mag-subscribe. Piliin ang Tagalog na pangalan ng mga hayop na tinutukoy. Halimbawa, dog, dog, sa Tagalog ay pusa, oso, o aso. Alin ang tamang sagot? Tama! Aso. Dog, aso. Simulan na natin mga bata. Cat. Cat. Sa Tagalog ay pusa, daga, o aso. Alin ang tamang sagot? Tama! Pusa. Cat. Pusa. Bird. Bird. Sa Tagalog ay sisiw, ibon, o bibe. Alin ang tamang sagot? Tama! Ibon. Bird. Ibon. Lion. Lion. Sa Tagalog ay tigre, leon, o pusa. Alin ang tamang sagot? Tama! Leon. Lion. Leon.
Goat. Goat. Sa Tagalog ay kambing, baka, o kalabaw. Alin ang tamang sagot? Tama! Kambing. Goat. Kambing. Horse. Horse. Sa Tagalog ay kalabaw, kabayo, o kambing. Alin ang tamang sagot? Tama! Kabayo. Horse. Kabayo. Carabao. Carabao. Sa Tagalog ay kambing, kabayo, o kalabaw. Alin ang tamang sagot? Tama! Kalabaw. Carabao. Kalabaw. Monkey. Monkey. Sa Tagalog ay ibon, unggoy, o pusa. Alin ang tamang sagot? Tama! Unggoy. Monkey. Unggoy. Hen. Hen. Sa Tagalog ay inahin, sisiw, o tandang. Alin ang tamang sagot? Tama! Inahin. Hen. Inahin. Sheep. Sheep. Sa Tagalog ay kambing, tupa, o baka. Alin ang tamang sagot?
Tama! Tupa. Sheep. Tupa. Pig. Pig. Sa Tagalog ay baka, tupa, o baboy. Alin ang tamang sagot? Tama! Baboy. Pig. Baboy. Cow. Cow. Sa Tagalog ay baka, tupa, o kabayo. Alin ang tamang sagot? Tama! Baka. Cow. Baka. Duck. Duck. Sa Tagalog ay ibon, manok, o pato. Alin ang tamang sagot? Tama! Pato. Duck. Pato. Rabbit. Rabbit. Sa Tagalog ay pusa, kuneho, o aso. Alin ang tamang sagot? Tama! Kuneho. Rabbit. Kuneho. Turtle. Turtle. Sa Tagalog ay pagong, isda, o palaka. Alin ang tamang sagot? Tama! Pagong. Turtle. Pagong.
Eagle, eagle. Sa Tagalog ay ibon, inahin, o agila. Alin ang tamang sagot? Tama! Agila. Eagle. Agila. Frog. Frog. Sa Tagalog ay pagong, palaka, o isda. Alin ang tamang sagot? Tama! Palaka. Frog. Palaka. Butterfly. Butterfly. Sa Tagalog ay ibon, bubuyog, o paru-paro. Alin ang tamang sagot? Tama! Paru-paro. Butterfly. Paru-paro. Fish. Fish. Sa Tagalog ay isda, pagong, o palaka. Alin ang tamang sagot? Tama! Isda. Fish. Isda. Elephant. Elephant. Sa Tagalog ay baka, elepante, o kalabaw. Alin ang tamang sagot? Tama! Elepante. Elephant. Elepante. Deer. Deer. Sa Tagalog ay pusa, usa, o aso. Alin ang tamang sagot?
Tama, usa. Deer, usa. Rooster, rooster. Sa Tagalog ay inahin, ibon, o tandang. Alin ang tamang sagot? Tama, tandang. Rooster, tandang. Magaling mga bata! Huwag kalimutang mag-subscribe, like at share. Maraming salamat!